Magandang good day mga ka-Armstrong. Sa bidyong ito, tara sa
A few moments later.
Para sa akin, sukat mong natamo doon sa Kalbaryo ang kaligtasan ng buhay ko. Kaya't aawit ang diwa ng papuri sa iyo. Pagkat ika'y dakila, ika'y sadyang dakila, mula sa puso ang umaawit ang puso't kaluluwa. Dakila ka, O Diyos Ama.
Sabay manonood ng paboritong programa. Di ba't ikaw ay Yuri, at ako ang iyong hari?
Ngunit
Sandali lang po. Pwede po ba ulitin to?
Dito sa silangan, ako ay isinilang kung saan nagmumula ang sikat ng araw. Ako ay may sariling kulay na mayuwangin, ngunit di ko napakita ang tunay kong sarili.
Kung atin ang hanapin ay matatagpuan, tayo may kakayahan, dapat tahangaan. Subalit nasaan ang sikat ng araw? Ba't tayo ang humahanga doon sa kanluran?
Sabi ni Heather, huwag tayong manggaya, huwag kang manggagaya kung hindi mo rin kaya. Mangopya ka man, siguraduhin mo mas mahusay sa kinopyaan at Matinong matino.
Kahit ilong mo ay baliko, kahit na pangit, sarap at pango, basta pantay-pantay, walang kulay, walang away, awitin natin sabay-sabay!
Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano.
Say tayo!
Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango.
Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako
Matik na ang luha tuwing naghahating gabi. Bakit posibleng makatawa? Di na malabuan ng ngiti. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, sing! Kang magtiwala sa pagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang ng Sing! Hey! Where
Yeah! Sa dilim, minsan naisip kong umalis na lang dito. Limutan ang lahat, lumipad, lumayo. Let's go! Bato-bato sa langit, tamaan magalit. Alam naman natin kung sino ang puso. Sa bawat sumpang umiiyak, singil ko ay piso. Sa bawat lumuluwang dukha, alay ko'y dugo. May kasama ka kapatid, kaibigan, hanggat ako'y humihinga, may pag-asa pa. Come on! Hallelujah, hallelujah. Ika'y tulog, ako'y gising nakabantay sa'yo. Kasi mahal kita, tingnan mo. Pag-ibig ko sa'yo lamang. May kasama ka kapatid, kaibigan, hanggat ako'y humihinga, may pag-asa pa. Everyone! Hallelujah, hallelujah. Sinong sawa, sinong galit, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah. Sinong sawa, sinong galit, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah.
Ibig ang puso.
You are the love I've been waiting for. A love to last forevermore. And now you're here, I see it clear. Forever waits for me and you.
L'amore che mi è stato dato dal divino creatore a me.
Sei una benedizione nella vita, la mia gioia e amore sei tu.
Ay alipin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na.
Sabihin niyo ako!
Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa
Grabe, nakakaiyak to. <laughs> Kamusta mga kababayan all over Europe? Woo! Grabe, totoo ba to? Nangyayari ba talaga to? First time natin, ASAP Milan, no? Hello! <laughs> Wala akong masabi. Parang gusto ko na lang kumanta. Kanta tayo! Yung mga malalakas magkaraoke dyan, ha? Yung mga nasa taas, kailangan marinig ko kayo! <laughs>
My love, it's been a long time since I cried and left you out of the blue.
Naalala niyo pa ba to?
It's hard leaving you the way when I never wanted to.
Now you, it's a game of straight I never would've wanted to. That was you. 'Cause I hear the love is beyond what human can imagine. More it clears, the more I gotta let you go.
What I don't understand is why I'm feeling so bad now when I know it was my dear. I could've just denied the truth and lie. Why am I the only one standing, stranded on the same ground? May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Hindi makatingin. Sana'y huwag mo na tong palipasin. Tunay kong mamahalin. Hey! At sa gabi, sinong duduyan sa'yo? At sa umaga, ang hangin ang hahaplos sa'yo. Huwag na huwag mong sasabihin na hindi mo nadama ko pag-ibig kong handang ibigay na ipagkalaya ko. And I know when was my dear, I could've just denied the truth and lie. Why am I the only one standing, stranded on the same
The two iconics!
The two iconics.
Sabi na lang Araw darating ang iyong tanging hinihiling. Pero bakit di sinabi? Pwede palang bawiin. Saan kita hahanapin? At nakita kita sa tagpo ng iba, may kinang sa mata na hindi ko mabura. Di ko maintindihan paano mo ko nasaktan ng ganito. Kala ko ba ikaw at ako? Nawalay ng saysay habang buhay sumablay. Di ba sabi mo sa'kin noon, wala namang magbabago? Iba pala ibig sabihin mo, ang dami mo palang tinatago. Kailangan mo lang ba ako? Di ka na naman, sana hindi na ako masasaktan. Eh ano pa ba muling akala? Lahat ng mahal ko di pinakinggan, pinagtanggol ka hanggang sa magtangaan. Di nagsisisihan na ika'y pinaglaban. Gusto ko lang sabihin na ang kapal ng mukha mo, wala na lang tayo. Ba't parang ko pa yung malaya? Wala naman akong kasalanan. Huwag kang parang gago. Kung magkaroon man akong bago, bakit pa magpapaalam? Sa ilang taon
Lansangan na pangdalawa, kaya sa ating awit tayo ay mag
Pagsasamara sa pagtitingin natin.
Muli. Salamat, bilang buhaw ay may pinaka.
Sing along!
Salamat, tunay kong kaibigan.
Milan!
Salamat, at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan.
Batang Quiapo!
Kung ito man ang huling awiting aawitin, nais kong malaman mo, ika'y bahagi na ng buhay ko. At kung may huling sasabihin, nais kong sambitin, nilagyan mo ng kulay ang mundo. Kasama kita lumuha. Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat,
At dyan nagtatapos ang aking